Any tips naman para sa mga salon na kaka-start pa lang, watching from Buruan City? Alright, magbibigay ako ng tips based sa aking naging experience back then na nalugi ang aking first na salon na pinut up ko para at least meron kayong idea. So para ito sa mga nagpa-plan na mag-start, na mag-put up ng kanilang sariling salon or doon sa mga meron ng salon na medyo hindi tinatao or walang gaanong client na pumapasok or nag-struggle when it comes sa kanilang mga finances. Kung kayo ay nagpa-plan mag-put up or mag-start ng inyong sariling salon, ang pinaka-importanteng i-consider nyo bago kayo magpagawa or mag-put up ng inyong mga salon, kinakailangan na humanap kayo ng magandang location. Mas mainam kung daanan ng tao or yung mga high foot traffic na mga location at iwasan nyo muna yung mga second floor ng mga commercial building dahil na-experience ko dati, ang first salon namin ay second floor at hindi siya masyadong pansinin or minsan tinatamad yung ibang client umakyat sa mga second floor. Next naman is yung budget nyo sa pagpapagawa ng inyong mga salon. Magpagawa kayo ng inyong mga salon depende sa inyong budget. Okay lang na mag-start sa maliit. Ang pinaka-importante ay meron ding space at elegante tingnan. Kung may sarili kayong place, much better para less yung rental or wala kayong rental na babayaran. At dahil nag-start pa lang din naman tayo sa pagpuput up ng salon, mga 2 to 3 chairs lang muna ang gawin ninyo at huwag kayo mag-hire ng napakadaming stylist kasi nga syempre mahirap magpasweldo. At least meron kayong dalawang hairstylist or kung meron naman kayong nail services, kahit isang manicurist, pwede na yon. At kung nakapag-put up na kayo ng inyong mga salon at doon na rin sa mga may existing na salon at hindi masyadong tinatao, sa panahon ngayon kasi ay uso na ang social media platform. So gumawa kayo ng inyong mga Facebook page at i-promote ang inyong salon. Gumawa kayo ng inyong mga promos, magbigay kayo ng mga discount para at least aware ang mga makapapanood or mga client na meron kayong promo. Malaking bagay kasi ang social media dahil sa panahon ngayon is puro digital na nga, mga sis. At ito yung pinaka-importante sa lahat. Ito ang mga nakikita ko ngayon. May mga salon owner na nalulugi yung kanilang mga salon dahil merong mga owner mismo na walang idea when it comes sa salon or sa hairdressing. So ang pinaka-importante ay mag-invest din po tayo sa learning or knowledge sa hairdressing para at least kahit iwanan tayo ng ating mga stylist ay meron tayong idea sa paghawak sa mga client or sa mga buhok ng ating mga client. Malaking bagay po kasi as a salon owner na meron din tayong knowledge sa hairdressing. At ang pinaka-importante sa lahat ay patience is the key. Kaya kailangan na mahaba ang pasensya natin dahil pagdating sa mga negosyo, hindi araw-araw ay Pasko.